Nagsimula na kahapon ang fifty-ninth Conference of Directors General of Civil Aviation o D G C A sa Asia at Pacific Region na ginawa sa Cebu. Dumalo sa pulong ang mahigit tatlong daang delegado na layong matugunan ang hamon sa aviation. Si Jesse Atienza sa detalye.
Mahigit tatlong daang delegado ang nagsama-sama para sa fifty-ninth Conference of Directors General of Civil Aviation o D G C A. Nanggaling ang delegates mula sa Asia at Pacific Region. Layunin nila ang magpalitan ng kaalaman sa aviation industry. Kasama na rito ang diskurso sa epekto ng climate sa air transport. Dumalo sa conference si Transportation Secretary Jaime Bautista. Iginiit niya ang halaga ng pagtutulungan ng mga lider sa aviation industry.
Alam mo, ah, napakarami nating investment sa aviation sector, no? Ah, especially mga airports, no? Ah, we have completed since ah, June twenty twenty-two, no? More than ah, fifty airports have been ah, improved, no? Uh, of course, uh, pag-uusapan niya yung safety is always uh, a major uh, topic for discussion, no? Yung sustainability, titingnan natin uh, what are the practices that will uh, allow us to uh, contribute to reduction of nung carbon emission, no?
Ayon naman sa Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P, isinusulong nila ngayon ang sustainability, resilience at inclusivity para matugunan ang mga programang nakatutok sa environmental, operational at social priorities.
Yung simpleng-simple tree planting natin. Di ba, inumpisahan namin a month ago, ilan ang na, natanim namin? Over fourteen thousand something, close to fifteen thousand. And this will go on for so many years. Para, kasi hindi tayo mayaman. Uh, we don't have, uh, right now, we don't have sustainable aviation fuel. Anong kailangan niyan? Yung mga puno, panggagalingan yan. Coconut is one. Uh, other countries have palm oil, palm trees, tayo wala. So we have to make use of what we have. Uh, kaya nga kailangan magtanim tayo ng relevant na mga puno na pagkukunan natin ng sap.
Ito na ang ikaapat na beses na nag-host ang Pilipinas para sa Directors General of Civil Aviation. Pagpapakita ito ng dedikasyon ng Pilipinas na mapabuti ang aviation industry, kasama na ang pakikipagsabayan sa mga kalapit na bansa. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.